Humihingi ngayon ng tulong sa lokal na pamahalaan ng Davao ang pamilya ng isang namatay sa pananaksak sa Tagum City. Yan ang ulat ni Jason Amisola ng PTV Davao.
Pangayo ko yung tabang kay basti mayor diri sa Davao nga tabangan ako na kamaano ang tao nga nagdunggag mo matsala na kung bata nga na. Basti dirte tabangi mi nga
Gabi ng linggo, pauwi na sana sa Asuncion ang mag-anak ng 22 taong gulang na si Cinderella kasama ang isang taong gulang na anak at asawa. Pero bumaba sa terminal ng bus sa Quimpo Boulevard, Davao City dahil sumakit ang tiyan niya, kaya't napag-iwanan ito habang bumibili ng gamot ang kanyang asawa. Nang bigla siyang saksakin ng hindi pa nakikilalang salarin. Nagtamo ng tatlong saksak si Cinderella sa leeg at kamay na agad niyang ikinamatay. Nilinaw ng ama ni Cinderella na walang nakaaway ang kanyang anak at nanawagan sa mga gumawa nito sa kanyang panganay na sumuko na.
karon pa lang na naka-atot Davao kaya ga paminaw may makadungog siya nano natripan niya kung anak ko kung may ginatuyo siya nga patyo nga akong anak na pagkamalan niya mag-surrender na nga magtabang siya kung gisuhulan man lang siya nga imaw ni nga tawo kay nakamalaan ako napatay na ako ni surrender na lang gid siya kay kaluoy pud akong anak may anak pud na nga sa katuig.
Plano nila ngayon na dalhin sa Asuncion, Davao del Norte para sa kanyang haya at libing. Ayon naman sa Davao City Police Office, isa sa kanilang tinututukan ang personal na galit bilang motibo, lalo pat isang online seller ang biktima.
Yes, sir, na may bago na ano, sir, no, Chief PNP sa
Sinagot naman nila ang reaksyon ngayon ng netizen na nababahala sa kanilang kaligtasan at sa krimen sa lungsod.
Ang Davao City Police Officer is naningkamot, no, sa mga giingon sa mga sa ako ang giingon sa mga previous interviews nga naningkamot mi nga makahatag og kanang seguridad sa ato ang mga kaigsuonan Dabawenyo diri sa ato ang syudad sa Davao. But then gikinahanglan gyud namo ang tabang sa tanan, sir, no, kay sa peace and order dili lang ni sa amoa sa security clusters kundi kitang tanan involved.
Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.